And gentlemen. Ngayon po, maglalaban-laban ang ating mga contenders to be the top winner at mananalo ng
Pwede.
gata.
Gata.
At ang contenders po natin ngayon ay si Haya Sandra, aka
Hello!
Kulot Gurang. At ang kanyang makakalaban ay si Severa Eliana, aka King Gorilla. At ang referee natin ngayon ay walang iba kundi si Gabriel, aka Busubos Gabrielo. Okay, Gabriel, referee. Count na, count na. 5, 4, 3, 2, 1. So, fight!
Fight.
Go! Alis ka na dyan.
Huya! Ngayon, bawal, bawal man sasapak ah.
Bawal sasapak, bawal ang manghihila, bawal ang hagis or whatsoever na bawal. Go, go, go.
Okay. Woo!
Pwedeng mag-save tatlong beses lang.
O, isang beses, dalawang beses ka na lang.
Yan na po, titira na siya. Oh no, oh no, oh, oh! Hoy, referee! Ano ginagawa mo dyan? Bawal yan! Alis! Alis!
Dalawang beses na lang yung ex niya, dalawa na rin beses. Yung!
Oh, patay na ang ating referee. Kailangan ng madala sa kawawa.
Right! For the memory! Yo, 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 yo!
Jing, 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 jing. Oh, bumangon ulit ang referee. Muling nagkabuhay. Oh, ding, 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 ding! Round 2. Pahinga muna mga guys.
Okay.
Okay. Round 2. Magsisimula na po. 5, 4, 3, 2, fight!
Inside!
Oh no, oh no, oh no, no, no! Matatalo na si Kulot Gurang. Oh, Ding, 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 ding. End of round 2. <clears throat> Sa ngayon, nauuna pa rin po ang ating contender na si Isabella Iliana, aka Ken Gorilla. Ano, boss? May sasabihin ka ba? Ano? Pulis ka. Anong ginagawa mo dito? Ay, brum brum mo. Sige, doon ka sa brum brum mo. Okay, magsisimula na ang last and third round. 5, 4, 3, 2, 1, fight! Ting! Oh, go, go, Kulot. Oh, oh! Ding, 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 ding! Panalo si Kulot. Si Ken Gorilla! Talo po, Kulot. Ay, umiiyak na pala siya.
Bakit?
Hindi mo narinig ang kaya iyak. May na-injured na po tayong isa. Totorot! Totorot! Totorot!
Ito.
Lagot ka, Ken Gorilla. That's all. Oh well, tapos na po ang laban. Goodbye.